Sir Raffy Tulfo, hingi po sana ako ng tulong na mapauwi na lang po ako ng Pilipinas. At dito po ako sa bansang Saudi Arabia. Yung amo ko pong babae, dalawang beses na po ako sinaktan. Yung una po, hinampas po ako ng hawakan ng map sa ulo. Ngayon po naman, hinablot niya ako. Nagkapasa ako sa braso, ayan. Kahit may sakit po ako, kailangan magtrabaho. Kung nagtatrabaho po ako kahit na ang mga kamay ko po wala ng pakiramdam. Nakikiusap po ako, sir, na mapauwi na lang po ako.
May iba ba siyang kasamahan? May iba ba siyang kasama na OFW din doon sa tinutuluyan?
Hindi ko po sure eh.
Okay. Ito ba ay nai-report na ninyo sa kanyang local, sa kanyang Philippine Recruitment Agency?
Opo, nai-report na po. Kahapon po nagpunta po ako eh. Bali ang in-entertain naman po ako pero ang parang ang lumalabas kasi ini-insist nila na tapusin po yung 3 months, which is kapag po kasi nangyari yung 3 months na nandun si ate, ate ko na po ang magbabayad ng ticket.
Inintindi ka naman nila? Mm-mm.
Parang umiiwas po sila na sila ang sasagot ng ticket pabalik dito. Nasa rules po kasi na ano na after 3 months na kapag gusto nang umuwi nung ate ko, ate ko na mismo ang magbabayad.
Oo.
Pero below 3 months, agency po.
Eh, hindi, may ano to eh. May sitwasyon eh. May nagaganap eh. So, hindi dapat.
Ayun nga po, eh, ang gusto nila patagalin pa po, eh baka po si Miss Satria po ng
Okay, sino ang nakausap ninyo? Okay, ng Right Merit International Manpower. Hindi ito ang first time na ma-deploy si Joanna kasi pangalawa ng beses na ito, wala namang naging problema doon sa una. So ito, I mean, sanay ito sa trabaho. Pero kung labag na sa kabutihang asal at sa karapatang pantao na tawagin, ano, yung kanyang paninilbihan doon, yung pagtrato sa kanya, hindi naman tama yon. Magandang hapon po, Director for Operations ng OWWA, Attorney Sherilyn Malonzo. Ma'am, meron lang kaming gustong klaruhin. Ano po itong nasa kontrata na kung within 3 months uuwi, shouldered by the agency, pero after 3 months, it will be shouldered by the OFW? Meron po bang such a thing?
Wala pong ganong regulations po, no? I don't know kung ano yung binabanggit po ng kanyang Philippine Recruitment Agency po sa kamag-anak kay Josephus at ganoon din kay Joanna.
Yun. Okay. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Ang nakalagay lang po sa standard employment contract natin, of course, ang duration is for 2 years.
Yes.
At ang repatriation po, regardless of the cost po, no, it will be shouldered po by the agency po, no. Lagi may joint and solidary liability po.
Yes.
The employer, the foreign recruitment agency, and the PRO, no, if either one of them is refuses to comply with their obligations, so yun yung mga hinahabol po natin, no, yung tatlo na yon.
Mm-mm. Oo.
There's no such thing, Attorney Aina.
Walang such thing, di ba? Attorney Sherilyn, matanong ko lang, if itong pag-uwi niya at mapatunayan nga, minamaltrato siya at sinaktan siya, nakita naman natin meron siyang mga mapasa, ano, but of course, it will have to go through due process. Meron po ba siyang makukuha na compensation dito, if ever?
You mean damages po?
Yes.
Damages po ba? Hindi po nag-award ng damages po pag administrative po ang ipapile po sa DMW.
Ah, okay.
Ang imposable penalty po dyan ay depende po, no, kung ano po yung violation, no.
It could be disciplinary action against the employer kung yan po ay magpa-fall under grave misconduct and considered to be a grave offense, then it will result po to the blacklisting or disqualification of the employer kung siya po yung nagbuhat po ng kamay.
Yun.
And then the PRA naman po, we will look into it naman po, and the FRA, kung sila naman po, there's a failure to monitor or to act on the complaints. Halimbawa po, naiparating na po sa kanila and yet they failed to act on the complaint po ng ating OFW, then magkakaroon din po sila ng administrative liability.
Yep. Right Merit International Manpower Corporation, si Miss Nasria Nanding ang kanilang welfare officer. Meron na po bang action ang ating Foreign Recruitment Agency dito?
Opo, ma'am. Na-communicate ko na po yung FRA. Nag-request na po kami ng urgent na ano po, full out kay Ate Joanna.
Okay.
As of now po is requesting of ano pa po, full out si Ate Joanna. Nininegotiate pa po ng FRA yung employer para po ma-full out.
Para yung employer mismo ang mag-surrender sa kanya, tama ba?
Opo.
Oo, kasi paliwanag rin lang natin, ano, Josephus, hindi kasi pwedeng tayo
Opo, ganun.
Opo.
ang pumunta doon. And even yung foreign recruitment agency, doon sa kanya isusurrender.
Opo.
And then meron rin tayong counterpart na government agency na maniniguro rin na nasa mabuti siyang kalagayan. May proseso. Kumusta ka dyan, Joanna?
Ngayon po okay lang kasi tulog pa po yung amo kong babae.
Ikaw ba mismo ay nakakausap mo ang local recruitment agency mo, yung dito sa Pilipinas?
Nagme-message po ako sa kanya. Nung una po, parang isang buwan pa lang po ako dito, nagpaparescue na po ako kasi naano ko na po yung ugali ng amo ko na hindi maganda. Kung ano-ano po yung mga sinasabi sa akin.
Okay.
Tapos ang lagi po sinasabi sa akin, maghintay lang daw po ako ng 3 months, 3 months, 3 months. Di okay lang po hanggang sa dumating na po sa point na sinaktan ako ng amo ko. Hinampas po ako ng hawakan ng mop sa ulo.
Bakit 3 months? Bakit ka pinapag-antay ng 3 months?
Dahil naka-special visa raw po ako, sabi nila. Tsaka magbabayad daw po sila ng 170,000 pagka raw po hindi ako umabot ng 3 months.
Sila ang magbabayad. Agency.
Opo, tapos
Hindi naman kayo sinisingil.
po hanggang sa dumating din po sa point na hanggang ngayon po, yung mga kamay ko, wala pong pakiramdam pero nagtatrabaho ako. Lagi lang po nilang sinasabi, mag-re-report, report. Sobra.
Nai-report na natin ito, Joanna, at nakausap na natin yung local recruitment agency. Ang sabi nila, nag-coordinate na daw sila sa foreign recruitment agency para sa immediate pull-out mo. Joanna, hindi naman ito ang unang pagkakataon ano, na deploy ka. So alam mo na merong proseso, ha? Yung employer mo dapat ang mag-surrender sa'yo.
Opo.
Kung hindi ka niya isusurrender, sasamahan ng kapulisan si Foreign Recruitment Agency para makuha ka dyan. Okay, may proseso lang tayo na susundin. Miss Nasria Nanding, hindi pala ito ang unang pagkakataon na Humingi po ng saklolo ang ating OFW na si Joanna. First month pa lang niya doon, nag-report na siya sa inyo, tama ba?
Opo, ma'am. Bali, as per doon sa marketing niya, ma'am, doon sa nag-handle sa kanya, nag-okay naman daw po si aplikante, ma'am.
Siyempre, mag-o-okay yan kasi kung takutin niyo ba naman na merong babayaran na 170,000, ang takot lang niya na baka mamaya ipasa sa kanya.
Opo.
Pero hindi maling-mali.
Opo.
Dahil alam mo, Nasria, paano kung mas naging malala ang nangyari? Hindi na dapat humantong sa ganun kung naaksyonan ninyo agad. Tama ba ako, Joanna?
May pasapa nga po ako na ginawa sa akin, ayan.
Oh, dalawang beses nang pinagbuhatan ng kamay. Miss Nasria, maling-mali ito ha.
Ayan.
Yes po, attorney. As per na attorney, rini-request na po namin na i-pull out siya doon.
Pero sa susunod, hindi dapat umabot sa ganito.
Opo.
At nakikinig si Attorney Sherilyn Malonzo. Attorney Malonzo, I think ito yung mga sinasabi natin na if merong pagkukulang ang manpower agency sa pagtugon sa pangangailangan ng OFW, then they will be made to answer. Tama ba, Attorney Sherilyn?
Tama po, pag hindi po nila inaksyonan yan, kasi if something happens po, no, sa ating OFW, buti nga, parang injury lang, no?
Yes. Mm-mm.
Pero hindi po dapat siya nakakaranas ng physical maltreatment.
Yes. Oo.
Hindi po yan kasama sa kontrata na pinirmahan niya. So, the moment po na nag-report po, dapat po pinull out nyo na yan.
Yun.
Kasi paano po kung ano pa, mas malala pa po yung gawin kay Joanna. Huwag na po nating hintayin yan.
Oo. Miss Nasria, we are expect within the next few hours ay magkakaroon na ng report sa inyo yung Foreign Recruitment Agency.
Opo. Opo, ma'am. Ako po mismo yung kakausap doon sa FRA, ma'am, para po ma-pull out si Ate Joanna.
Oh. Okay. Ito naman po ay nakatutok na rin ang OWWA natin. Ano?
Opo.
I'm sure na i-report na rin ito ni Attorney Sherilyn doon sa ating office.
Kung pwede po sana, yun na lang po yung ano ko, yung may alis na po ako dito ngayon kasi natatakot po ako sa amo kong babae, totoo. Baka po kasi magaya din ako dun sa una nilang katulong.
Okay. Bakit? Ano nangyari sa unang katulong?
Sinasaktan din po nila.
Oh, may record na pala. Pilipino rin ba yon?
Opo.
Joanna, ito rin naman ano, kailangan kasi magkaroon ng kaso para ma-blacklist din natin yung employer na yan.
Ate, ingat ka lagi dyan na. Antayin mo na lang yung mga tauhan na tutulong sa'yo dyan, ha?
Ayan, Shari, ang palaging sinasabi ng ating mga netizens kasi pagkatapos mapakinabangan, may kontrata, kumita na tayo doon sa transaksyon na yon, eh mapapabayaan na lang yung ating OFW.
Salamat, sir. Thank you. Yun nga po.
Maling-mali naman. At saka, na ano na pala eh, na-warningan na eh. Alam na niya eh, na medyo alanganin yung kalagayan niya doon. Nagsumbong na siya. Pero sinabihan siya na magtiisin mo lang, magantay ka ng 3 buwan. Eh kung naging mas malala yung pagmaltrato sa kanya, kung hindi niya kinaya, buhay ang nakasalalay doon.
Opo.
Ay, nako.